Grabe ang init ngayon ng panahon, ano? Oh, maaga pa lang pero init na. Subukan ko nga yung itlog, ilagay lang dyan sa ano, patong natin dyan sa labas, oh, kung anong mangyayari. Tingnan ko nga ang experiment ko kung anong mangyayari nito.
Hindi man siguro maluluto yan.
Ah, subukan lang naman eh. Wala namang mawawala. Ito. Ah, binibidyo mo pala ako? Yan o. Yan. Dito natin ilagay, oh. Yan. Oops, ayaw mabukas. Yan, oh, patong na natin dito. Yan. Yan na, patong na dyan mga idol. Oh. Yan.
Ilang oras?
Ah, mga ano, hanggang hapon. Mayang hapon. Yan.
Hindi mo lalaglag yan siya.
Malaman natin yan pag wala na siya dyan, ibig sabihin kinain niya ng pusa. Yan.